Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nasa forty-eight na kabuo ang bilang ng overseas Filipinos at Palestinians na pare-parehong residente ng Gaza Strip ang nakarating na sa bansa nitong linggo, November twelve. Sinalubong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang ikalawang batch ng bakwit mula sa Gaza na binubuo ng apatnapu't isang mga Pilipino at pitong Palestinians na pawang kinakasama ng mga bakwit na Pinoy. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary for Administration Antonio Morales, kabilang ang mga ito sa fifty-six na bakwit na nakatawid mula Egypt nitong Sabado. Nagpasalamat naman ang kagawaran sa mga embahadang nakiisa sa repatriation ng mga Pinoy at umaasang madaragdagan pa ito sa mga susunod na araw. Patay ang isang pulis sa pamamaril ng kanyang kapitbahay sa Tangub City, Misamis Occidental nitong Sabado, November eleven. Kinilala ang biktima na si Police Staff Sergeant Jonel Ramientos na binaril ng suspect na si Joniel Mirafuentes bandang alauna kuwarenta y singko ng madaling araw ng Sabado sa Barangay three ng naturang syudad. Batay sa ulat, sinubukan umanong patigilin ang ingay mula sa grupo ni Mirafuentes na nagiinuman bago maganap ang pamamaril matapos makatanggap ng tulong mula sa iba pa nilang kapitbahay. Sinubukan pang isugod sa ospital ang biktima ngunit idineklara ring dead on arrival. Inilabas na ng Malacañang ang Revised Implementing Rules and Regulations o I R R ng Maharlika Investment Fund. Wala pang isang buwan mula nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang suspensyon ng implementasyon nito. Sa Section thirty ng Revised Guidelines, inaatasan ng Maharlika Investment Corporation Advisory Board na magsumite sa Office of the President ng nominees para sa vacant regular and independent directors at binibigyan ng kapangyarihan ang presidente na tumanggap o tumanggi sa inirerekomendang appointees sa board at i-require ang advisory board na magsumite ng additional names of nominees. Pinasimple rin ang kwalifikasyon para sa regular at independent directors ng M I C matapos tanggalin ang Section twenty-nine na naglalaman ng ilang requirements tulad ng master's degree at minimum ten years of experience in finance, investments, economics, business or any related field. Tiniyak naman ng Pangulo na mananatiling independent ang M I C Board nang mabigyan sila ng mas mabigat na gampanin sa pangangasiwa ng pondo at nang sa gayoy maisulong ang corporate good governance. Noong Hulyo nang unang pirmahan ni Pangulong Marcos ang Maharlika Investment Fund Act na layong pataasin ang investment sa ilang mahalagang sektor at state infrastructure projects na siya namang popondohan ng financial assets ng gobyerno. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.